Lalaki patay matapos pagtatagain at pagsasaksakin sa bayan ng Albuera, Leyte. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Isang lalaki pinagtataga at pinagsasaksak patay sa bayan ng Albuera, Leyte. Kinilala ng P N P ang biktima na si alias N C U sa sesenta y uno anyos, residente ng Barangay Sherwood sa naturang bayan. Nakilala ang suspect si alias Rod, treinta y singko anyos, binata, kabarangay ng biktima. Nangyari ang insidente sa sitio Katipunan, Barangay San Pedro, Albuera, Leyte. Sa investigasyon ng P N P, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang suspect at ang biktima dahil na kumuha ng itak ang suspect at pinagtataga at saka pinagsasaksak ang biktima, tinamaan sa iba't ibang bahagi ng katawan. Itinakbo pa ang biktima sa Albuera Municipal Health Office para malapatan ng kaukulang lunas, subalit idideklara na dead on arrival ng attending physician. Samantalang suspect ay pinaghanap ngayon ng kapulisan. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.